Good morning po, mga kaswelo. Maayong buntag. Maayong buntag sa tanan. Magandang, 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 magandang umaga po sa lahat. At panibagong umaga po, mga kaswelo. Maraming salamat po kay Apong Ginoo sa umaga na ito. At bago po tayo mag-umpisa ngayong araw ay bigay paalala lang po ako sa mga taga Eastern Visayas. Sa mag-ingat po sa panahon ngayon dahil ay meron pong bagyo. May bagyo po kami dito, mga kaswelo, na paparating. Si Bagyong Pepito. Medyo ano nga, medyo ano yung panahon ngayon. Masungit. Maaga po tayong lumusong para i-check yung mga alaga, ipastol, tapos mag-harvest ako ngayon sa gulay at aakyat ako doon sa aking sektor. Puntahan ko rin yung mga bahay-bahayan na maghanda sa parating na bagyo ba. Kung kinakailangan na magbakwit, bakwit na. Pero sa ngayon wala pa naman po, wala pang ulan, pero you know, may ano, iba yung dating ng panahon. Ito natin mga alaga muna. Ano panahon, mga kaswelo. May palatandaan po kami dito na yun nga, kapag walang hangin o kaya, oh, hindi gumagalaw yung dahon ng niyog, ibig sabihin yan ay maghanda na ay doon sa pasok na bagyo ba. Sana, nakakatakot ano din pag may bagyo. Ano, malakas-lakas daw ito, si Pepito. Sana hindi naman.
Ayan yung dalawang mag-ina, oh. Sige, kain kayo. Puntahan ko lang yung ibang alaga. Saka ako mag-ano ng, mag-harvest tayo ng gulay. Bubugbugin na naman yung ating ano nito, garden. Ito si Jason. Pero busog na siya. Sige. Tayo sa ibang alaga pa. Yan naman si Clark. Ang ganda ng pwesto ni Clark dito ngayon, no? Ang dami ng damo. Tara. Puntahan na naman natin si Victoria. Nasa malapit sa garden. Victoria, good morning. Sabay mang-harvest na tayo. Kasi yung si Princess nandun kasi sa ano, sa kambingan. Aakyat din ako dun. Pagkatapos mamitas, magsakate sa kambing din, no? Victoria, no? Tapos sabay pastol na ni Princess doon. Tara, lipat natin ito. Makakain. Harvest tayo ampalaya. Kaso, yung aking pang-cut pala, pang-cutting, ay nadala ko sa bahay. Kaya yung aking service na lang yung aking gagamitin. Itak.
Harvest tayo bago bugbugin ng bagyo na naman ito. Ay nako, bagyo, sana hindi na maglandfall. Doon lang siya sa taas. Mag-ikot-ikot. <laughs> Nakakatakot naman. November pa naman. Yung Yolanda po kasi, November din nang nangyari yun. Ganito yung panahon noon, nung bago nag-landfall yung Yolanda noon. Tahimik, walang, hindi gumagalaw yung ano ba, walang kahangin-hangin noon. Opo. Yan, galing nga po pala ako sa kambingan at saka sa kay Princess, sa baka natin isa. Punta na tayo doon sa biik. Magpapakain. Mamadali ako dahil nakalimutan ko meron palang activity ngayon sa bayan, sa proper. Pupunta kaming mga barangay official at saka ano, appointed. Elected at appointed. Pakain muna ako sa baboy. Tapos i-deliver ko na sa bahay yung ano, gulay na napitas natin.
Ayan, shout out nga po pala kang Ma'am Luisa Buko from Bataan. Good morning po. Magandang umaga. Maraming salamat po sa inyong laging panonood. Ma'am Luisa Buko from Bataan. Ah, biyahe naman. Biyahe naman ka. Ako ay pagpaupo ko rin lagsak. Oo, karon yun. Ah. Oh. Ano ko muna yung mga alaga dito? Yung mga barangay tanod. Ano na? Bumiyahe na ako, nandito pa sa bukid. Kaya kailangan ko muna i-asikasuhin yung mga alaga bago iwan, bago umalis. Mayroon palang activity ngayon sa may proper eh. Balikan natin yung gulay. Yung gulay na na-harvest natin.
Ayun, at ayan na nga po mga kaswelo, nandito na tayo sa bayan, sa labas ng gym ng bayan, gym ng Baybay.
Wala.
So sa ngayon ay meron nang nakapila, ayun no. Medyo nahuli tayo ng bagya. Pero ayan na, mga tao nakapila na. So dito tayo, pipila rin tayo. Yung ano pala ito, ayuda sa programang AKAP, appointed at elected. So dito tayo pipila, ayan o, tatlong linya.
Matay, matay, makapakakuha ni alam. Patay puno ah. Ha?
Dito gipakuan ng mga senior kay init man.
At ito nga po mga silo, unti-unti nang dumadami yung mga tao na kukuha ng ayuda sa DSWD, CSWD. Ayan, na nakasara yung gate, na hindi pa kami makapasok kasi meron pang nasa loob. So unti-unti nang dumami yung mga tao. So ayan na nga po mga silo, unti-unti na pong nagsiksikan mga tao at nawala na sa pila kasi yung iba sumisingit tayo no.
So nawala na sa pila. So ayan, dumami na at napuno na halos ang sa labas, pero meron pa sa loob. Mas marami pa dyan sa tao, o sa loob yung ano, yung ganyan, ayan oh. Mas marami pa dyan sa loob. At ito na nga po ay nag-umpisa ng magsiksikan talaga dahil nakita nila yung bukas na gate. Ayan, nagtutulakan na. May tumulak na sa likod ko. Ayan. Kaya dinaan na lang namin sa tawa. Kaya ito po ang nangyari.
Bantay mo mga babae, kating madumbol sa lubot. Ang gunita na akong tumoy.
Ayan, grabe po mga kaswelo. First time ko pong umattend o sumali sa mga ganito na may ayuda. At hindi ko inasahan na ganito ang mangyayari. May nararamdaman na akong mabigat sa aking likod dahil nagtutulakan nga po. At no choice po ako kundi umabante dahil hindi ka na makakagalaw ng maayos. Ayan, no? At sa oras na po yan mga kaswelo na pinupukpok na nila yung gate at gusto na nilang pumasok dahil nandyan na yung parating na yung ulan. Kaya napilitan talaga na hindi maiwasan yung magtulakan. Gusto pumasok. Grabe talaga mga kaswelo, oh. First time ko talagang <laughs> sumali sa ganito. Ganito pala kalakaran. So medyo naipit na tayo dyan. At sa wakas ay nakapasok na rin po kami bago bumagsak ang malakas na ulan. At ito po mga kaswelo yung aming nadatnan. Puno na sa taas at puno na rin doon sa harapan. Ayan.
So, grabe na siksikan ng mga tao. Umakyat pala kami dyan mga kaswelo dahil patakaran pala na aakyat muna bago doon sa baba. At hindi inaasahang pangyayari ay merong hinimatay dyan.
Ano na, nagradyo na, nagradyo na. May hinimatay na doon sa taas. Sobra kasi yung daming tao. Kuya Pan.
Kuya Pan ba?
May hinihimatay na. Tingnan natin yung pila, be. Kain muna kami rin eh. Dahil inabot kami ng oras. Alas 12 na oh. Wala pa. <laughs> Hindi pa kami nakakuha. Kaon. Kay pila pa ta. <laughs> Sisig kami ng ulam. Alright mga kaswelo, magandang hapon na. Hapon na. At na ako po ay kami ay nakauwi na. Kaming mga taga-Bobon. Sabay-sabay po kaming natapos. At grabe po ang intense ng labanan kanina mga kaswelo. Ang mga ganap kanina talagang grabe, siksikan. Merong hinimatay, merong nagkainitan sa pila. Yan, yung iba kasi sumisingit. Sumisingit ba, hindi susunod sa linya. Kaya hindi maiwasan na merong magkainitan. So, kami, kulang kami. Pero kanina talaga nasa labas kami, eh, talagang wala na, no choice na, naipit na. Kaya anyan, parating din yung ulan kanina. Eh talagang grabe. Naawa ako dun sa yung mga senior. Eh wala, no choice, nasa gitna kami, nagtulakan na. Gusto pumasok, gawa ng bumagsak yung malakas na ulan. Pero ganun pa man, nagpapasalamat kami sa gobyerno, sa CSWD, sa programang AKAP, Ay nakatanggap kami ng ayuda. So lahat naman kami na nagpunta doon. Bali 92 ka barangay kasi yung baybay. So sabay-sabay, ayun. Oo, nakakuha naman lahat kahit papaano. Kaya lang talagang naabutan kami ng hapon. Halos kami ang pinakahuli. Kasi yung iba sumisingit nga. So thank you, thank you na marami sa programang AKAP. Yun po yung aming nilakad kanina. So pag uwi ko, kanya-kanya nang uwi. Nauna na ako sa kanila. Gawa na nga meron akong obligasyon. Hapon na tayo makapag ano. Ayan, nagaling na ako sa baboy. Nakapagpakain na ako. Ang gagawin ko na ngayon, yung bakat kalabaw, babalikan ko na lang para pastol. So yung gulay daw na sold out na kanina pa. Si Mrs. na nag-deal. At si Mrs. at si CJ ay andyan sa ano, sa kambingan. So, nagpagiling pala sila kanina. Nagpagiling pahabol kasi nga papalapit daw ang bagyo, sabi ng PAGASA. Dito daw sa Leyte ang puntarya. So sana ay hindi naman po ganun kalakas ang bagyong Pepito. Sa mga makakaranas po ng bagyo na Pepito ay maghanda po. Mag-ready ba? Kung sakasakaling mag-ano nga, kailangan na mag-evacuate, evacuate na, lalo na yung sa malapit sa ilog at saka sa mga landslide, mga bundok ba na ano, landslide na area ba. So, ingat po kayo, tayong lahat pala sa mga madadaanan ni Pepito. Sana hindi ganun kalakas si Typhoon daw. Ano ba yun nasa Facebook na nabasa ko kanina. So yun. Iyan ang mga ganap kanina. Puntahan ko lang yung aking mga baka kalabaw. Tapos balikan ko sila ni Mrs. at ni CJ. Nakapagpagiling na pala sila. Yung bigas na kasi naubos na yung pang ano, yung unang pinagiling namin. Paggiling tayo uli. Maagang naubos yung nakaraan kasi namigay nga tayo. Namigay ako sa may patay at sa mga kapatid ko at sa tsuhin ko. Kaya mabilis na ubos. Sige. At puntahan ko lang muna yung aking mga alagang kalabaw at baka. Hindi ko na pinaswimming yung mga kalabaw gawa ng mas pangit yung panahon. Sinilong ko lang, nilagay ko lang sa ilalim ng puno. Kung sakaling mabilad or umaraw, hindi sila maano. Pero hindi naman, maghapon ganito. Umulan nga. Ating kaibigan si Caro.
Kuha na natin ng video mga kaswelo yung kalangitan. Ayan o. Ano kaya ibig sabihin nito? Pulang-pula mga kaswelo. Ano? Lord, sana po iligtas mo po kami lahat sa bagyo na ito. Bagyong Pepito. So doon sa Samar, doon banda ay doon daw ang ano, malakas. Eh, hindi ko masyado update sa ano eh, sa balita dahil maghapon kami ron sa ano, sa gym. Pero yan ang dating ng ano dito. Ano, pulang-pula. Ano kayang ibig sabihin nito? So tapos na po pala ako sa mga alagang kalabaw, baka at baboy. So ayan na si may sister ka ni CJ, pauwi na rin. Yan. Ha? Sige, habang nasa ano ka pa, bukid. May dala-dala siyang ano, paputok mga kaswelo. So dito ko lang siya pinapayagan na magpapaputok. Kasi dun sa amin maraming bahay, eh, nakakabulahaw. So dito, sige, pwede dyan. Sige, paputok ka. Paputok ka, kay uwi na tayo.
Paputok na muna ako. Ilang number?
Apat lang kay malakas yan. So safety naman po yan mga kaswelo.
1, 2, 3, 3, 4.
Hindi naman siya maano niyan. Basta
Magtabon ka ma. Malakas to.
no, iba talaga yung ano ng langit. Mga loko.
Well,
Huwag ka paputok doon sa kambingan ha, mabulahaw yung kambing natin.
tubado pa yan. Hindi ko na pinapatok to eh. Kasi ganito to kalakas oh.
Nye, utot. <laughs>
Kaya nga 10 lang, 10.
Mahina. Sige.
10 lang.
Pauwi na po kami mga kaswelo. Bukas uli.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10.
Ulitin ko, mag-ingat po tayo lahat sa bagyong Pepito. Wala kang update sa bagyo?
Naku, signal number 1 na tayo eh.
Signal number 1 daw, pero sa ngayon wala pa.
Nasa ano, Bicol.
Nasa Bicol. O sige, mag-ingat po kayo kung sa shoutout sa taga Bicol, Samar, Catbalogan, lahat po ay mag-ingat po kayo. Sana ligtas po tayo lahat.
Ito pa. Malakas to.
Sana nasa taas lang siya, hindi siya maglandfall ba.
Pa, tingnan mo pa. Malakas to pa.
Pero makulimlim lang.
Ma, wag mo na, ma.
Naku, may iba nga ang dating ng ano eh, ng panahon dito sa amin.
Malakas to, ma. Pa, ito na pa.
Sige.
No? Oh!
Lakas. Sige, tara, uwi na tayo. Tama na yan.
Ang lakas ah.
Uwi na kami mga sulo.
Magluto pa kami ng ulam. Bumili ako ng tahong.
Wow!
Tahong na tipuhan ko ngayong hapon.
Shout out kay ano?
Dahil malamig.
Shout out kina Tita Nikki and Tito George. Lagi daw sila nanonood. Natuwa daw sila nung naligo tayo sa ano, <laughs> sa ilog.
<laughs> Shout out po Tita Nikki at Tito George. Maraming maraming salamat po sa laging panonood at sana gumaling na po kayo ng tuluyan.
Salamat Tita Nikki Jay.
Tita Nikki, ayan o. Ayan si CJ.
Hello po Tita Nikki.
Hello po, Tita Nikki.
Tana, tana.
Sige. Iba pong kalangitan namin, no? Sige.